Spokesperson po ng Department of Justice. Live ho kayo sa RMN DZXL Manila, si Radyo Lourdes. Good afternoon, Attorney.
Good afternoon. Good afternoon po.
Attorney, napapagod na raw at natatagalan na yung ating mga kababayan. Saan na ho ba itong kaso ng missing sabungeros?
So nga sa ngayon po, no, na-submit na for resolution ang People versus Atong Ang kaso ukol po sa mga sabungeros last October 21. So ibig po sabihin yan, lahat po ng ebidensya na sumite na from both the complainants and respondent side at ang panel of prosecutors na po ngayon naghawak ng kaso, susuriin pong ebidensya and then they will issue the resolution at a future time.
Okay.
So ang period po natin 60 days.
Okay, Attorney, sandali ah. For resolution, para lang malinaw dahil hindi kami abogado, doon na ho ba papasok din yung paglalabas ng warrant of arrest?
So ano pa lang po, ganito po proseso niya.
Oo.
Thank you for asking po. Ang preliminary investigation po is just to determine kung yung ebidensya po as it stands is enough to go to trial, no? To withstand the rigors of trial. Ibig po sabihin, titingnan po natin kung may ebidensya sufficient para i-file in court. Yung warrant of arrest po only comes after the resolution kung ang sabi po sa resolution na sapat nga pong ebidensya. Pag-file po in court, may file po tayong tinatawag na document, ang tawag po doon information, doon po nakalahad yung mga respondente, in this case, magiging akusado na sila, at yung mga charges against them. Yung korte na po, yung huwes, yan po mag-i-issue ng warrant of arrest pag-file po in court.
Oo, pero attorney, halimbawa, ako ang huwes, eh kulang-kulang. Halimbawa lang, di ba? Kulang-kulang pala yung mga naipresenta nyo. So, ibabalik ko sa inyo at ang sisi sa inyo. Bakit kulang-kulang itong mga ipresenta nyo para talaga kasuhan ng ganitong kaso itong sina Barreto at sina Atong Ang?
Ay, hindi po. Dahil pag-file po in court, sigurado na po na sapat na ebidensya para po mag-trial.
Oh.
So, basta makaabot po sa korte, at ang ibig ko po sabihin doon ay makita na po ng mga prosecutors, mga fiscal, on our level, sa DOJ level, na sapat ng ebidensya. Pag-file po in court, mag-issue na ng corresponding warrant of arrest ang judge para makapag-acquire po ng jurisdiction sa mga akusado. So, nandito pa po kasi tayo sa ano eh, sa prosecutorial process bago po umabot sa judge.
Oh, attorney, sandali ah, kasi yung pamilya na natatagalan na, no? Siyempre, maging totoo tayo, attorney, di ba? Ang ini-expect nila, may warrant na, huhulihin na sina Ginoong Ang at yung iba pa. So matagal pa pala ito.
Hindi ho, kasi ano po eh, we see that the development recently is that submitted na po for resolution. In fact po, hindi na po nakapag-file ng ano eh.
Oo.
Pag-file po ng kontra salaysay ng mga akusado, hindi na nga po nakapag-file ng reply ang complainant. Usually may reply pa po yan eh.
Oh, okay.
In this case, pina-expedite po, pinabilis na okay, ba, pag-submit ng kontra salaysay, ano na to, submit for resolution na agad. Ibig po sabihin, suriin na ng mga prosecutors ang ebidensya para mabilis ho na ma-file in court kung makita po nila na ano po, na ano no, sufficient at it meets the standard of proof under the law.
Oo, kahit po wala pong mga bangkay na nakita.
Opo, kasi ano po yan, no, in a murder case, sa kaso po na murder, hindi naman po kailangan na nandyan yung bangkay para po magka-decision that murder was committed. Dahil ano naman po yan eh, pwede na, that could be determined through circumstantial evidence. Hindi naman po kailangan na yung bangkay mismo nandun at na-discover para po may mag-prosper ang kaso for murder.
Oo.
Marami po, kaya po ano, importante po na masuri yung ebidensya na maayos para mahanap po natin kung meron mang ano, kung may magagamit natin laban po sa mga akusado.
Oo. Oo.
Opo.
Attorney, yung mga, ang dami na namang balita. Last day, may balita kami sa reporter namin, may mga additional na mga pasintabi sa kumakain, mga buto, mga damit na nakita sa Taal Lake.
Opo, opo.
Ito ba connected or maikokonekta pa rin po ba namin sa missing sabungero case?
Sa ngayon ho, no, tuloy-tuloy pa rin po pag-iimbestiga sa Taal Lake. As to yung question po kung magagamit yun ngayon sa prosecution process, hindi na po kasi as I said earlier, submitted na po for resolution.
Oo, oo.
Bale, sa prosecution level po, sarado na ang pagsumite ng mga ebidensya. Ang trabaho na lang suriin para makita kung sa, ano to, sapat to para umabot sa court, sa hukuman. So, pero that's not to say po, hindi po ibig sabihin niya na wala nang halaga ang mahanap ang mga buto o kung ano man sa Taal Lake. Kasi pwede pa po yan gamitin sa trial kung umabot po sa court.
Oo. Kasi ito, attorney, sinasabi eh kung hindi na pala siya magagamit, so bakit tuloy-tuloy ang search at retrieval?
So, ano po? Ay, hindi po. Magagamit pa po yan. Depend, ang tanong lang po is saang forum o saang venue. Kasi ang criminal justice system po, hindi lang naman sa court agad eh. Kaya po nandito yung mga prosecutors para, ano nga po, kumbaga may phase 1, phase 2.
Oo.
Kung isipin niyo po, ang phase 1 sa prosecution level. Ang phase 2 po, pag umabot na ng korte.
Oo.
Ibang laban naman po yun. Ano na, phase 2 na po ng laban pagdating po sa korte. At magagamit pa po yan sa phase 2. Kumbaga masasabi po natin na gano'n. Pero sarado na po ang phase 1 sa ngayon.
Oo. Attorney, sandali ah. May tumugma na ba sa DNA?
Sa DNA po, wala pa pong resulta talaga na confirmed. Dahil ano nga po yan, syempre, kung ano mamahanap na buto, that will have to be tested and compared against yung ano po, ano no, DNA samples provided by the families of the victims. And so ano po yan, may ano pa po dyan, DNA testing, scientific process to be done. Wala pa pong conclusive findings on that.
Oh, okay. Hindi na po namin kakalkalin yan kasi ito po ay, alam niyo na, sa mga abogado, di ba? Balang araw po makakalaban niyo si Neil sa korte. <laughs> Attorney.
<laughs>
Oh. Pero attorney, sandali ah. Puntahan ko naman itong si Miss Cassandra Ong.
Opo.
Sandali, teka, nasaan na ho ba rin ito? Ano na ho ba yung latest? Kasi parang napasaya lang ho kami na nahatulan yung kanyang ibang kasama, pero siya po pala, paano po ito napakawalan?
Opo. So ano po yan, no? Ang alam po natin syempre is si Cassandra Ong po ay na-detain sa Congress, sa ano no, Senate po, because of the contempt charges against her. Na-cite po siya in contempt dahil po doon nakulong siya.
Opo.
Pero ano po kasi, ayon ho sa batas, and this is ano, a Supreme Court decision, Balag versus Senate of the Philippines, ano po yan, Supreme Court nag-decide, na ang contempt powers po kasi ng Senado ay hanggang katapusan lang po ng session. So ang nangyari po dito is nung natapos po yung session, wala na pong kapangyarihan yung Senate para i-detain pa siya. So nakalaya ho siya, and then nung nag-resume po yung bagong session for the new Senate, na ano ho, doon lang po na-file yung kaso. So bale, ano po yan eh, it's a matter of yung timeline ho yan eh. Nung na-file po yung kaso, wala na po kapangyarihan yung Senate para i-detain pa siya.
Oh.
So, ano po kasi, hanggang end of session lang po kasi talaga ang powers ng Senate to detain based on dun sa contempt.
Oo. Oh.
Kaya po, very unfortunate, no, very unfortunate, kasi nga po nakaalis siya.
So, yes. Sandali, nakaalis po. What do you mean?
And then, I mean, ano po, na that was released from the detention by Senate.
Oh, na-release. It doesn't mean na siya po'y nakalabas. Hindi naman yun.
Hindi po, ano, currently she's at large. As to her whereabouts, kung saan po siya exactly, hindi po natin matutukoy.
Oo.
Yun po yung ano, ginagawa ng paraan ng law enforcement ngayon because of her pending cases din.
Oh. Wala po kayong information kung siya po'y nakalabas na ng bansa?
Nakalabas po ng bansa, ibig niyo po sabihin?
Opo, opo.
Ano po, hindi kasi one thing's for sure is kapag humarap po si ano, Cassandra Ong sa immigration, say sa airport, manonotify po ang Department of Justice and all concerned agencies. Well, ang simula po dyan, syempre, Bureau of Immigration and then DOJ. Maliban na lang ho kung nag ano, kung if she had left through other means other than sa ano no, usual channels ng airport natin. But ano po, wala pong confirmation that she has left the country. Yun po masasabi namin.
Oo. O, yun lang, ano po. So, Hanapan portion na naman tayo, attorney nito, di ba?
Opo.
Baka umabot na naman tayo sa Indonesia, attorney. Oo, di ba?
Eh,
<laughs>
ano po yan, syempre, the DOJ through its attached agencies din, gaya po ng NBI Law Enforcement, it's doing everything it can because as we, ano po, as stated kanina, gaya po na sinabi ko kanina, may mga pending po na kaso. At ano po, kailangan talagang bantayan yan.
Attorney, ano pong latest? Huli na lang po, nandyan na rin po kayo. Ang latest dito sa, I don't know kung tama rin po ang term ko, baka umakyat na ako, red notice against dito kay Ginoong Ko at kay Attorney Roque.
Opo. So, ang wala pa po, no? We have not received confirmation that a red notice was already issued. And that goes into rin po the issue of whether the passports were canceled. Ang alam lang po natin ngayon ay, let's say, kay ano po, specifically kay Harry Roque, is that a motion for the cancellation of his passport, may na-file po yan dun sa court where his case is pending. The same case po kung saan akusado rin si Cassandra Ong.
Oh, yung Kiko.
Pero wala pa pong ano judgment. Kay ano ho, kay Mr. Zaldy Co, iba po, hindi po kasi siya kasama dun sa kaso ni Harry Roque with Cassandra Ong.
It's a different one.
So, what different one po. What we have to remember, what we have to know po is and keep in mind is only a court of competent jurisdiction can issue an order canceling the passport through, and then that will be issued and affected, enforced by the DFA. So, yun
Attorney, sandali po. Last na lang po talaga. Pag na-cancel po ang passport ni Attorney Roque, for example, at nitong si Ko, ano pong impact nun? Mas lalo hong lalakas yung kanilang, if ever na ano rin ng asylum si Ko sa mga bansa kung saan sila.
Ay, hindi po. No, ang request po for asylum, let's say to a certain country, nasa ano ho yan, prerogative ng bansa kung i-grant niya ang asylum sa isang tao.
Oo.
So, ano po yan eh, hindi lang po yan, we cannot say na batay lang po sa pag-cancel ng passport, eh, he will be granted asylum immediately. Hindi po ganun yun, no? Ano po yan, syempre, the country where they will seek asylum, if ever, will scrutinize each and every detail surrounding their ano current conditions. So hindi lang po yun ang batayan. Hindi po ano, hindi po si ano yung agad-agad.
Opo. Okay. Attorney, salamat sa inyong oras ha, at kami po'y patuloy na nakatutok din dyan sa DOJ.
Opo.
Thank you, Attorney. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat din po. Magandang hapon sa inyo.